Kada oras. So imong lantawon ka Banderang Luis, duha ka bagyong misulod, mas kusog tong unang paglandfall kagahapon ni Bagyong Rolly, daghan ang damages dito sa uluhan nga dapit sa atoang nasod sa Pilipinas, no? Sa Maynila, Zambales, no? Daghan kay mga nakaigo dito, no?
Luzon.
Luzon nga part. But then, no, misulod si Bagyong Siony, ah, ni ni Luya, ni Hinay si Rolly og mausab, no, si si Siony ni Hinay usab.
Hmm.
eighty, eighty kilometro, no, ang pinakakusog ni ni kuan ni, ni Siony. So at least, no, pero dako kay damage sa Luzon nga part sa Banderang Luis, no?
Oo, si ah, Bagyong Rolly, no?
Mm.
Kita na to sa telebisyon, no?
Niya. Oo.
Nga grabe ang iyaha nga gibilin nga mga kadaot sa atuang nasod.
Oo, niya mibuhagay ang kuan, no, ang lahar.
Ito na po siya.
No, niya daghan ka natabunan sa Banderang Luis tungod sa bagyo gituslon sa tubig, mibuhagay ang lahar paingon sa ubos.
Hmm. Hmm.
Mohinungdan nga daghang natabunan ng mga kabalayan, mga suking tigpaminaw. Oh, so we'll pray, no, sa mga tao nga wa, nga wa pa makiti hangtod ron sa Banderang Luis. Padayon ang search operation, no, sa mga natabunan sa mga nga mga kabalayan, padayon nilang search operation sa mga tao nga wa pa makita until now.
Hmm.
No, inya so praying, no, nga makaplaga na. But then Kabanderang Luis, atong silipon padayon ang mga lakat ug dalagan sa panahon. Ang pagbanabana niini ng Central ug Western Visayas sa Occidental Mindoro ug pala sa nga mapagpagpanagom ngadto sa madagumon nga kalangitan giubanan sa patak-patak ng mga pagulan ug pagpanubig kilat tungod na sa bagyo pod, no. Nya kasarangan ng kusog sa hangin ang magpasuwabi sa Visayas, sa Occidental Mindoro, Palawan, lakip na Kalayaan Group of Islands ug ang kadagatan kay kasarangan ngadto sa kusog ang pagbalod. Temperatura karong adlaw twenty-five degrees Celsius, maximum temperature thirty-one degrees Celsius. So medyo kusog ang pagbalod karong adlaw ha, mga mananagat nato. Ah, mananagat dito sa kadagatan na wa may dagat dito sir, pero atong ilabay nila nga amping mo. No, amping mo, no, mga mananagat diri sa Bais, Manjuyod, no, diri sa may Bindoy, no, amping mo palihog, no, Ayungon.
Amping ah. Uy, Ayungon.
Okay, amping mo palihog kay medyo kusog ang pagbalod mga suking tigpaminaw. So may atong kamustahon niya sir ang unsay policy kay petsa dos ra ba maghuot ang mga tawo ron unta sa private and public cemetery.
Ano? About uh, ah. Ah.
No, sa atong silipon unsay unsay ang kuan, no, ang palisiya, palisiya o nga dili pwedeng makasulod, no, close ang kuan.
Sa mga polisiya. Ah. Pero sorry ka pa, sarado na gyud ang ato
Pagbuka lang okay na eh.
Sarado na gyud.
kuan.
Mm.
Hantod pa man to ah, November
Okay na isay.
Nobyembre singko.
five.
Oh.
Ah.
Nobyembre singko.
Usong ko naman ang trabaho.
So, basin unta na na yung mangutana ba nga sirado.
Modong.
Oh, oh.
Ato nga pangayoon o na
Kita ba siya?
Ato ipaabot niya.
pauna ipaabot ato ni Vice tungod kay uh,
Oh. Mm.
Kita siya?
ah, may mapabot nga wa pa siya kabalo.
Oh.
Pero atong i-remind no ato mga kaigsuonan nga dili pa ta pwede nga moadto
Dili, di gidool niya?
<coughs> Oh.
sa sementeryo
Cemetery. Mm.
Nana siya karon diha?
karong uh, adlaw. Unya na
Mm.
Na di akong goal, di akong siya.
pagkahuman
Right, no, mag ano.
Oh.
Dong.
Pero karon nga dili pa ta pwede moadto sa uh, ato ang uh, pangabuyan
Asa ko ba? Ano to na ba to?
Mm.
kay na na Nga ah balaod uh, national nga polisiya nga gihatag nga national I nga I A T F.
Oh.
So mo po na ang ato ang national team. So ato po naga paminawon karon, no, kung uh, matagaan tag kayo, no, invite karon atong mga kauban din.
Naray, naray piso daw wala.
Hmm.
Ato nga i-nasip ko pangutana kini nga mga polisiya nga himuon karon nga uh, adlaw karon Lunes petsa dos, no. Karon kay dahil kani nangutana na sa ato nga uh, hotline uh, magkuha ay ba og uh, module karon, no, naa ba magkuha.
Hmm.